Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. Kadoming po, mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa washing. May customer po ako sa shop, nagpapagawa po siya ng washing. Ang issue po ng kanyang washing ay timer po. Sira po ang kanyang timer. Hindi po niya ito magamit, gawa po ng sira ang kanyang timer. Puntahan na po natin sa shop. Ito na po ang ating washing na papalitan po ng timer. Ang issue po ng washing na ito ay yung sira nga po ang kanyang timer. Ito po oh. Wala na po tayong maririnig na lagitik. Dapat po kasi yan, dapat makakarinig na tayo ng lagitik. Na katunayan po na buo pa po o umaandar pa po ang timer. Wala na po. Oh. Po, ayun po oh, na ano, wala nang stop, dara-diretso yung kanyang knob switch po. Oh. Yan. Papalitan na po natin ang kanyang timer. Bubuksan ko na po, no. Tanggalin ko na po ang tornilyo. Sa pagtanggal ko po ng tornilyo ay gagamit po ako ng ingko. Tanggalin ko na po. Meron po siyang lock dito, pero ang gagawin lang po natin ay pakita ko po sa inyo, no? Ayan. Ito po, oh. Meron po siyang lock dyan. Kukuha lang po tayo ng panungkit. Susungkitin po natin. Ito po, nakakuha na po akong panungkit. Flat screw po. Pwede na po itong panungkit. May nakalock lang po kasi dyan eh. May nakalock na. Etong dalawa pong ito kasi pinaglock. Ito po, gamit po natin ito, matatanggal po natin yung lock. Yun. Ito sa kabila. Yun. Tanggal na po. May lock po pala dito na lagayan po ng lock. Ito po, oh. Kita po ba? Ito po, oh. Tsaka ito.
Maiksi po yung wire. Kailangan pa po natin buksan dito sa baba. Ayan po, sa baba po tayo. Bubuksan ko po yan. Yan po. Kumuha lang po ako ng cutter. Para po umaba, ang wire po papunta ng taas. Naka-lock po kasi yung wire. Yan po. Oh. Yan. Yan po. Oh. Yan. Balik na po tayo sa taas. Yan po, nasa taas na po tayo. Tatanggalin na po natin ang timer. Ito po, na aabante na natin. Ali, ang gagawin ko po ay magka-cut po ako dito ng wire. Ang gagawin ko po dyan ay ika-cut ko po dito sa tatlong wire na to. Meron po kasi rito sa tatlong wire ay may tinatawag po na common. I-check po natin sa baba kung saan po dito ang common. Kailangan po kasi yon. Nasa baba na po tayo. Hahanapin po natin dyan ang line 2 po o yung pinaka-common po ng timer. Focus ko lang po. Ito po. Dito po sa wire na to ay ito po kasi yung galing saksakan. Ito po, saksakan po. May dalawa po itong, ito po, isa, dalawa. Ito po yan, isa, dalawa. Dito po ang labas niyan. Ito po ang labas niyan. Itong pong kulay puti at kulay black. Yung kulay black po, ito po yung common po ng motor o yung stator coil ng makina ng washing. Ito po yan, common. Line 1 po ito, ano. Sa yung puti naman po, yan po yung common ng timer. Yan po yung common. Line 2 po ang tawag dyan. Yan po ang ano natin, inahanap natin. Ang kulay po pala ng common ng timer o yung line 2 ay kulay puti po, no? Yan po ang kailangan natin para pag nagputol po tayo sa taas, alam po natin kung anong kulay po ng common ng timer o yung line 2. Ngayon po, alam na po natin, balik na po tayo sa taas. Ayan po, nasa taas na po tayo. Puputulin na po natin yung wire na yan. Para mamaya, dyan din po tayo magdudugtong. Tatanggalin ko lang pong itong knobs.
Ay, mahirap po siyang tanggalin. Kailangan po natin ng pagtanggal. Ito po, nakakuha na po ulit ako ng pagtanggal natin ng knobs. Ito po, isa pong flat screw. Pwede po itong pangtanggal. Susungkitin lang po natin ang kanyang knobs. Yun. Ay, ayun. Di na pala natin kailangan tanggalin doon. Dito pala kinakalas. Di para parehas ang mga washing na kung paano tanggalin yung knob switch. Dito po, ang pagtanggal po pala dito ay dito nauna, hindi po doon. Ito po, naputol ko na po ang timer. Ito po ang gagawin nating basian pag bumili tayo nito. Bali, dadaling ko po ito sa bilihan ng pyesa. Ito pong magiging sample natin. Dito naman po tayo sa wire. Alam na po natin na ito pong kulay white ay ito po yung common po ng timer o yung line 2. Lalagyan po natin ito ng buhol para hindi po natin makalimutan mamaya. Bubulan po natin. Na palatandaan po, ito po yung common o line 2. Babalik na lang po ako mamaya, bibili lang po muna ako ng pyesa. Ito po, nakabili na po ako ng timer. Ito na po ang, yan na po ang kapalit nung timer na tinanggal natin kanina. Sa pagbabalik naman po, ipagkumpara lang po natin, yung kanina po, yung common po niya o yung para sa line 2 ay kulay white po ang common o yung pinaka line 2. White po yung wire. Ngayon po, ipagtabi po natin sila at ipagkumpara po natin. Ito pong pinaka-pin po na ito, yan pong pin na yan, tsaka yung pin nito, ipag-ano po natin, ipagkumpara natin. Ayan po, para malaman natin. Tapos po yung naka-wire, nakaarap pong ganyan yung wire. Ang common po nito, bagamat yung kulay po niya ay iba ang kulay, ito po ang common niyan. Yan po ang common niyan. Yung kulay brown po.
Pag po pinagtabi nyo, ito po yung sa bandang left side po ang common. Ito po, pagtabi nyo po. Yan, ito po ang common yan. Para malaman nyo po yung common, sa bandang left side po ang common niyan. Iba lang po yung kulay ngayon. Yung dati, white. Yung sa bago po, yung replacement, kulay brown na po. Dito po kasi sa right, ang wire pong ito ay para po sa clockwise at saka counterclockwise. Yan po. Yung kulay blue po at kulay red, clockwise po yan at counterclockwise. Yung ikot po ng wash. Yan po yan. Dito naman po, yung brown po ang common. Yan po yung tatakbo papuntang line 2 ng kuryente. Yan, ganyan lang po. Ibalik na po natin yung bagong timer sa washing. Ito po, ano, papakita ko po sa inyo mamaya. Ayan po, nasa itaas na po ulit tayo. Ibabalik na po natin ang timer. Dito naman po, magpuputol po tayo rito ng wire. Mahaba po kasi masyado. Mahaba po kasi masyado tong wire, kaya magpuputol po tayo. Bakbakin ko lang po itong kulay red at kulay blue. Yan. Tapos po yung common, ito po yung white. Bakbakin din po natin. Yan. Pag-connect na po natin, yung common po ng timer, ito pong kulay brown, ito po yung common niya. Tapos po yung common po ng, o yung line 2 po, galing kuryente. Ito po, ipagsama na po natin, pag-connectan natin. Kasi po pagka ito pong common na ito, ay hindi nyo po nasunod yung kanyang tamang connection, ang mangyayari po kasi dito, pagka ito po ang nailagay nyo sa common o kaya ito ang nailagay nyo sa common, ang mangyayari po niyan ay isang ikot lang. Wala pong mangyayaring short circuit, hindi naman po siya magdudulot ng sunog. Ang mangyayari lang po ay isang ikot lang o kaya bago umikot ay matagal. Ganun po ang mangyayari. Kahit po ito magkapalit, itong brown tsaka itong mga yellow na to at red, eh wala namang pong ano yan. Hindi naman po yan magdudulot nga ng sunog. Yun nga lang po, ang ikot niya, isa lang. Ito naman pong papuntang capacitor po, ay yung kulay red po tsaka blue. Tapos po dito kulay yellow at kulay red. Wala pong problema dito kung sakaling magkabaligtad. Yung kunyari, ganyan, red dapat, no? Pwede naman din yellow tsaka red. Wala pong problema dyan kahit po magkabaligtad. Wala pong mangyayaring short circuit. Ako po, ang gagawin ko po, pagbabaligtaran ko ng kusa ito, oh. Kahit po magkapalit, wala pong problema, wala pong short circuit dyan. Ang kuryente po kasi wala pong polarity. Wala kang dapat sundan kung positive o positive. Ganon. Yan. Tape na po natin. Yan po. Napag-connect na po natin. Yan. Ilalagay ko na po yung timer sa kanyang knobs. Dito po. Kuha lang po kung pangtanggal. Tatanggalin ko na po ito. Buti na lang po ang may ingko. Napapabilis po ang trabaho. Dito po, mayroon po tayong babawasan. Hindi po magsinghaba itong kanyang base. Dito po, oh, mahaba po itong bagong bili. Ang gagawin ko na lang po, isa po dito ay ika-cut ko po. Pakita ko po sa inyo, no? Ito po, naipag-connect na po natin ang timer po at itong kanyang bahay.
Hindi pa rin po sumesentro itong kanyang knobs. Dapat po pala, igitna po natin ito. Ibig sabihin po niyan, magbabawas pa po tayo. Dapat po nakasentro po ito para po pumasok itong kanyang dalawang bilog. Ito po, oh. Dapat po itong bilog na to, itong bilog na yan, papasok po dito sa bilog. Dapat po ganon. Sa ngayon po kasi hindi pantay po, oh. Hindi po siya pantay, hindi po siya nakabalanse. Babalansin po natin, kaya hindi po pumasok, oh. Yan po, oh. Sa tingin ko po, balanse na po siya. Subukan na po natin ilagay yung knobs. Yan. Balanse na nga po. Yan po, oh, pumasok na siya. Subukan na po natin pagkatapos ko po itong ilagay sa bahay niya. Lalagay ko na po, no? Yan. Nailagay ko na po. Pag-connect ko na po itong kanyang pang-itaas. Yan. Iharap po natin sa inyo at susubukan natin. Yan po. I-focus po natin dito sa unahan. Yan po. Naka number 6 na ang ating knobs. Close up ko lang po. Yan. Oops. Sagad na. Number 12 nakalagay sa gitna. Adjust po natin itong knobs. Oops. Balik po tayo dun sa kanina. Bubuksan natin. Ito pong kanyang arrow na to. Dapat po ito, pag sinagad natin yung timer, dapat po sa 15 po nakatapat. Iano ko na po. Ita-timing po natin ito. Sagad ko yung timer, tapos dapat dito nakatapat sa 15. Hindi ko na po ipapakita para hindi na lang po umaba yung video po. Ano? Babalik na lang po ako. Ito po, naipalit ko na po o nai-timing ko na po itong knobs. Ito po yung ibig ko sabihin kanina. Hindi ko lang po naipakita. Yan po. Naka number 15 na po siya. Hop, kulang pa po ng konti.
Pero huwag nyo na pong intindihin yan. Wala naman pong problema dyan. Balik natin. Yun. Sa eksakto naman po sa off, ang may diferensya lang po ay itong timer. May konti po siyang kakulangan. Oh, hindi po umi-eksakto ng 15. Huwag nyo na pong intindihin yan. Wala naman pong problema dyan. Importante po nagka-clockwise na siya at counterclockwise. Subukan po natin sa kuryente. Paganahin na po natin. Ito po, ipa-plug in ko na po ang saksakan. Ito po, plug in ko na po. Yan. Punta na po tayo sa wash. Pahandarin ko na po. Po. Yan po, clockwise. Clockwise po ang ikot niyan. Yan po ang counter. Counterclockwise po. Yan po. Okay na po. Okay na po tayo dyan. At ganun nga po ang ginawa kong pagpapalit ng timer. Kung sakali pong ganun din po ang mangyari sa timer po ng washing nyo, ay ganun lang din po ang gawin nyo. May dalawang shoutout lang po ako. Shoutout po kay Justin Cunanan ng Barangay Takasan at kay Justin Ople ng San Isidro, Minalin at sa Bernabe family po. Kung nagustuhan nyo po ang aking ginawang videos, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at mag-share na rin. Salamat po sa panonood.